Ma'am, kukunin niyo na po yung bill.
Ah, eh, may kukunin lang ako sa parking. Babalik din ako.
Loko, dahil kilalang kilala ko na yung mga pagmumukha ninyo.
Teka, ano bang pinagsasabi mo dyan?
Kayo yung tatlo lang din yung tumakas sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko dati. At kayo ang dahilan kung bakit ako nawala ng trabaho doon. At napadpad ako dito.
Hoy kuya, baka nahihibang ka. Ngayon ka lang namin na side song.
Huwag na po kayo magmaang-maangan. Magbayad na lang po kayo.
Wow. Mm.
Ang cute ng lugar na to, mga meses. Masarap kayo ang food dito.
Ay nako, meses. Ang sabi nila, mapapaungal ka dun sa sarap. Ang dami daw kaya kumakain dito.
Ay, bet ko yan mga meses. Siya, tara na maupo. Medyo ngalay na ngalay na ang meses niyo.
Let's go, mga meses.
Yes.
Mga sir, good afternoon po and welcome to Jay's Restaurant.
Anong sir? Ma'am kami, no?
True lalo, walang halong eklabu.
Ay, sorry po mga ma'am. Sige po, dito na lang po kami upo.
Let's G.
By the way, ma'am, uh, here's our menu po.
Oh, thank you. Kaya, ano order niyo?
Bahala, meses.
Total pala, decision ka naman. Ikaw na mag-decide.
Oh, bigyan mo kami ng tatlong pinakamahal niyong alak. Ngayon na.
Anything else, mga ma'am?
Yun lang. Pakibilisan. Okay po.
Dating gawin na naman ba mga meses? Alam kong wala naman kayong mga datong.
Alam mo yan, meses.
Basta, ako ang unang aalis, ha?
Bakit ikaw na naman?
Ay, syempre, ako na naman may kifi dito.
Sakit mo naman magsalita, meses.
Eh, kayong dalawa ba?
Ay, nako. Makakapagpagawa din kami niyan, no?
Sus, magpagawa na lang kayo. Pambayad nga sa bills, wala kayo eh.
Nagsalita ang meron.
Kaloka.
Ayan na.
Here's your drink po. Mm, thank you. Enjoy po.
Oh.
Pak! Mamahalin. Kasi si Christoph eh.
Hinay lang kayo mga meses. Magpakilala tayo may class kahit wala tayong pambayad.
Akala mo naman may pambayad. O siya, no na mga meses!
Yes! Ang sino tatagay?
Sige mo na.
Ah, ito nga.
O mga meses, cheers! Mm. Di ba ang lasa ng mamahalin, yayamanin?
Nakatikim na naman tayo.
It's giving.
Tinatamaan na ako ng meses.
Marami pa, oh.
Winner.
Sarap.
Uy, meses. Yung waiter. Kakain.
Ano ba kayo? Mag-cellphone muna kayo. Maya-maya na tayo umalis pag busy na siya.
Teka, ganito na lang. Magkunwari ka na lang magsisiyaro. Diyan na.
Oh, ayan na. Nawala na siya.
Oh, una na ako ha. Kita-kits na lang sa parking.
Yes, ma'am. Kukunin niyo daw po yung bill.
Ah, eh, may kukunin lang ako sa parking. Babalik din ako.
Okay po. Kayo po, mga ma'am.
Kuya, di ba nakatambay pa kami? Bakit pinapalis mo na agad kami?
Oo nga. Baka gusto mong mawala ng customer. Doon ka na nga lang muna. Tatawagin ka na lang namin pag magbabayad na kami.
Mga ma'am or sir, hinding-hindi nyo na po ako maloloko dahil kilalang kilala ko na yung mga pagmumukha ninyo.
Teka, ano bang pinagsasabi mo dyan?
Kayong tatlo lang din yung tumakas sa restaurant na pinagtatrabahuhan ko dati at kayo ang dahilan kung bakit ako nawala ng trabaho doon at napadpad ako dito.
Hoy kuya, baka nahihibang ka. Tayo ka lang namin na side song.
Huwag na po kayo magmaang-maangan. Magbayad na lang po kayo. Nagtatrabaho kami dito ng maayos.
Hoy kuya, may pambayad kami, no?
Oo nga, anong tingin mo sa amin? Poor?
Pwes, nasaan yung kasama nyo kanina? Hoy! Magbayad kayo! Tulong!
Mapapalis na naman ako nito sa trabaho. Bakit ba kasi lagi ako na lang napupuntirya ng tatlo?
Baka na, meses. Aray ko! Diyos ko! Meses, muntik na tayo doon. Eh, teka lang. Anong kilala na tayo ng waiter doon?
Eh, sinasabi ko na sa inyo, tigilan natin to eh.
Oh my God!
Oh, anong problema mo dyan?
Kumesis, yung wallet ko nalaglag ata sa cafe.
Oh my!
Oh no!
What? My God! Eh, paano kung i-report tayo sa police station ang mga yon?
Alam nga ako lang. Siyempre kadamay kayo. Mas marami kayo nakain kaysa sa akin, no?
Uy, wala namang ganyan ng girl! Ikaw kasi, meses, no? Hindi ka kasi nag-iingat.
Ay nako, anong gagawin natin?
Hindi ko rin alam. Nakakaloka.
Ay nako.
Hmm.
Kuya, nakita yung, nakita ko nangyari kanina. Hayaan mo, kakalma rin sila. Sa ngayon, ako na lang muna yung magbabayad ng ininom nila.
Talaga po ba, ma'am?
Oo naman.
Ma'am, maraming maraming salamat po.
Ano ka ba? Walang alaman. Sige.
Salamat po.
Sige na po, wala na ako.
Salamat po. Akala niyo ba, mahanap ko rin kayo.